Wow, thank you, thank you. Maraming salamat, Panginoon, dahil binigyan mo kami ng magandang bunga ng palay. Maraming salamat. Nagpapasalamat ako. <laughs> Ang ganda. Ganda niya, oh. Isang linggo na lang yan, magapas na. Hindi ko na alam kung anong ma-harvest na. Isang linggo na lang yan, pwede na yan. Ang ganda, ang saya ng pakiramdam, di ba? Kapag ganyan yung nakita mo na bunga ng palay, maganda, maayos siya. Sana, Panginoon, wag mo munang i-ano yung dumadarating na sinasabi na ano, ilayo mo pa sa amin para kunin ko muna yung palay. Ayan, oh. Ang ganda, ang saya ng pakiramdam. Oh. Marami siguro ngayon makuha, hindi gaya tulad noong nakaraan na konti lang yung nakuha kasi merong yung bagyo nun eh, nung nakaraan. Ayan, hanggang doon. Meron din yung ano, konti yan. Siguro na anuhan ng nahuli iyan. Meron yun din yung pwedeng ano, hindi pwede. Pero konti lang siya. Hanggang doon, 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 doon. Yan. Ang lalaki ng bunga, malaki sila. Maganda, ang saya-saya ng pakiramdam. Abasto na yan ng ano, ng isang taon. Hindi na yan. Oh, yan yung ano, konti lang. Konti yung bunga. Hindi ko alam kung ano nangyari dyan. Siguro nakain ng kuhol. Yun yun siguro. Konti lang naman. Hanggang dyan lang. Pero doon maganda na. <clears throat> O, diba? Maraming salamat. Thank you so much sa panonood. Maraming salamat sa inyo. Don't forget to subscribe my channel.
Oh, pwede na. Gapasin na. May apas to ng isang linggo ay isang taon. Pwede na yan. Ah, diba? Bili ka na lang ng pisnit, bili ka na ng sako. Ganon. Oh, sige na guys, thank you so much for watching.